Hello? Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At dito po tayo sa dalawang bahagi na kung saan ang mga ebanghelyo na nakatakda sa bawat gawain ay ating binabasa at binibigyan ng buhay. Ngayon, ano ang sabi dito sa unang aralin? Sa sulat sa mga taga-Hebreo, sa Kapitulo tres, versikulo siyete hanggang labing-walo. Gaya nga ng sabi ng Espiritu Santo, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso ng gaya ng sa pamumungkahi, gaya ng sa araw ng pagtukso sa ilang. Ano po ang ibig sabihin nito? Ang Espiritu ang magsasalita. Ano ang sinasabi? Ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig. Ngayon, kung aralin natin mga kapatid, mayroong mga sinugo na tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Sa panahon ngayon, mayroong mga pastor, mayroong mga ebanghelista. Sila po ay sinugo para gamitin nang sa ganon ng Espiritu Santo upang ang ebanghelyo ay maiparating sa atin. Kaya, yung tinig ng nagsasalita dito sa unahan, sasabi natin kung iyan ba ay tinig mula sa Espiritu Santo o sa sariling kalooban. Dahil, kung iyan po ay tinig na mula sa kalooban ng Espiritu Santo, dapat po kinakailangan ang mga ang ebanghelyo na ibinabahagi nakakaugnay po sa bawat isa sa atin at tayo po ay tinuturuan upang maging isang mabuting tao. Anong sabi dito? Huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso. Paano po ba tumitigas ang puso? Sa isang tao na kapag ayaw ng makinig ng ebanghelyo, mostly po nangyayari yan sa mga ebanghelista rin. Kasi, kung aralin natin, kapag pagkatapos na ng sabi torno na mag-ebanghelyo, hindi na yan makikinig.
Nang gaya sa pamumungkahi ng parang sarili niyang suggestion, ah, ako lang ang dapat magsalita, hindi na dapat ako makinig. Kaya, dito po, tinuturuan tayo dito na huwag papagmatigasin ang ating mga puso. Gawin natin ehemplo ang ating head evangelist, obispo. Na siya, kahit siya isa sa nagsusumaryo ng ebanghelyo, pero handa niyang ibaba ang sarili para makinig ng ebanghelyo. Yan ay mabuting ehemplo na dapat nating tularan. Nang sa ganun tayo naman, maturuan natin ang ating sarili na huwag nating papagmatigasin ang ating mga puso. Tumitigas po ang puso kapag ayaw na nating makinig ng ebanghelyo, at kung sakali man nakinig ng ebanghelyo, nagrereklamo. Yun na yung pamumungkahi, sariling suggestion na mula sa ating mga sariling pag-iisip. Ayaw nang magpasakop, kumbaga hindi na cover ng ebanghelyo. Kung tutuusin po, ang ebanghelyo, damay po ang tagapagpahayag, pati yung mga tagapakinig. Dahil yan po ay salita ng Diyos. Hindi ito salita, hindi ng salita ng sino mang tao, kundi nagiging tulay lamang ang tagapagpahayag ng ebanghelyo para maiparating sa akin at sa inyo ang ebanghelyo na dapat tayong lahat huwag nating papagmatigasin ang ating mga puso, kundi handa tayong tumanggap ng ebanghelyo. Yan po ang importante po niyan. Ano po ang magiging resulta? Sabi dito, ng mga pangyayari ng noon, na doon ako tinukso ng inyong mga magulang sa pagsubok sa akin. Dahil dito'y nagalit ako sa lahing ito at aking sinabi, laging sila'y nangagkakamali sa kanilang puso. Ngunit hindi nila nakilala ang aking mga daan. Kaya itinuturo po dito yung daan. Sabi nga ng ating dakilang Panginoon, kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kahit anong paghihikahos natin, kahit anong sipag natin, kahit anong banat natin ng buto, kung hiwalay tayo kay Kristo, sayang lang yung pagod na ginagawa natin. Kaya gawin natin priority, yung motto natin. Ibigin ang Diyos una sa lahat. Gawin natin priority yung ating serbisyo, yung ating paglilingkod, nang sa ganon. At sabi nga, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa inyo. Ang mabuting kalusugan, bonus na lang yan.
Ang makalagpas tayo sa mga problema, regalo na lang yan ng Diyos. Sa makatuwid, hahanapin muna natin sa ating mga puso. Ano ba ang naririyan? Sarili bang kalooban ang nasusunod natin o kalooban ng Diyos? Kung kalooban ng Diyos ang nasusunod natin, marahil nasusunod na natin yung motto ng love God above all. Yan po ang ibig sabihin niya. Kaya ang nangyari, dahil sa pagmamatigas ng mga puso ng mga panahon ni Moises, ng mga tao noon, yung mga Israelita, hindi nila nasumpungan yung daan. Lagi silang nangagkakamali. Paulit-ulit ang ginagawa. Ano ba't aking isinumpa sa aking kagalitan? Sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingahan. Ano po ba ang ibig sabihin ng kapahingahan? Ito ba'y araw lang ng Sabado na itinuturing natin pangpitong araw o kahit araw ng linggo? Ang sinasabi nating kapahingahan, kapahingahan ng ating nag-iisang kaluluwa na kung saan hindi tayo aburido, na paragi may kulang sa buhay natin, na paragi tayong galit, na palaging walang direksyon ang ating buhay. Kumbaga, hindi kumpleto dahil hindi natin nasumpungan ang kapahingahan. Halimbawa, dumaan yung isang linggo, pagkatapos hindi ka nakamove on doon sa galit, ibig sabihin niya, hindi mo nasumpungan ang kapahingahan. Dahil aburido ka sa iyong sarili. Ibig sabihin, naghahari pa, pa dyan yung makalaman. Kaya nga dapat ituturo sa atin dito yung pagtuturingan magkakapatid o pag-iibigan. Yan pong kapahingahan na yan ay hinahanap ng bawat isa sa atin. Hindi po natin yan masusumpungan kung pinagpapagmatigas natin ang ating mga puso. Kaya po, obligasyon natin na makinig ng Ebanghelyo. Ngayon, kung ayaw natin makinig, pinagpapamatigas natin ang ating puso, kahit anong apuhap natin na makahanap tayo ng kapahingahan, hindi natin masusumpungan. Palagi pa rin tayong aburido dahil yung pamamaraan upang masumpungan mo ang kapahingahan, kinakailangan palambutin mo muna ang puso. Paamuin mo yung puso na yan.
Ano bang sabi dito? Magsipag-ingat kayo mga kapatid, baka sakaling mayroon kanino man sa inyo na isang pusong masama na walang pananampalataya ang naghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. Ito po yung naglilikha ng tinatawag na rebellion. Kasi po, sa iglesia, ang tawag sa atin yan, isang katawan. Si Kristo ang pinakapuno. Ngayon, kung tayo po ay nagtuturingan na isang katawan, may bahagi sa bawat isa, may mga ugnayan sa bawat isa, at pagkatapos may gustong humiwalay o parebelyon, yun po ang nakakatakot. Kasi kahantungan nun, pagkakawatak-watak. Kaya nga pinagsasama-sama tayo sa isang bubungan upang sa ganon, ang ebanghelyo ay manahan sa ating mga puso. At maging isa lang ang ating pag-iisip, bagamat tatlong templo, magkakaibang-ibang buo, pero ang layunin isa lang. Yung pagkakabuklod-buklod, yung pagkakaisa ng bawat templo sa isang layunin na walang iba, papurihan ang Diyos, luwalhatiin siya sa kanyang pangalan at sambahin siya. Kaya kung titingnan po natin dito, ito ang mga bagay na kinakailangan pag-ingatan natin. Ngunit kung kayo'y nangag-aaralan sa isa't isa, samantalang sinasabi, baka ngayon, baka papagmati, matigasin ang sino man sa inyo ng daya ng kasalanan. Ito po ang nakakatakot, yung daya ng kasalanan. Akala natin mabuti pa yung ginagawa natin, pero nadaya na pala tayo ng kasalanan. Dahil pinatigas na yung puso. Hindi na nakikinig ng advice, ayaw na makinig ng ebanghelyo. Kumbaga, ang nangyayari niyan, pinatigas po siya ng daya ng kasalanan dahil ayaw niya nang magpasakop. Na, na ituturing, kasi kung titingnan po natin, hindi ba, halimbawa sa tagapagpahayag dito sa unahan, kapag oras mo na magpahayag, diyan ka sa unahan. At yung iba tagapakinig. Yung kapwa mo, tagapahayag, tagapagpahayag, tagapakinig. Ngayon, kung torno mo naman, ikaw naman nakatayo, ikaw naman ang magsasalita, siyempre dapat ikaw naman tagapakinig. Ibigayan yun. Kaya sabi nga dito, mga pangaralan sa isa't isa. E paano kung ayaw na makinig sa aral? Anong mangyayari po yan? Yun na yung pinagpagmatigas ang puso. Kaya kinakailangan natin pakasisatin na nasa atin po ang pamamaraan para palambutin ang ating mga puso sa pamamagitan ng handang Pagpapakumbaba ng ating mga puso na kahit man sino man ang magpahayag yan sa unahan, handa nating pakinggan ang Ebanghelyo. Dahil ang Ebanghelyo po ay hindi lang para sa akin, hindi lang sa mga baguhan, hindi lang sa mga pasyente, kundi kahit sa mga opisyal, kahit sa may mga tungkulin, lahat po ay sakop tayo ng tinatawag na Ebanghelyo. Samantalang sinasabi, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso ng gaya ng sa pamumungkay. Sapagkat sino-sino ang pagkarinig ay namungkay. Ngunit, hindi baga ang lahat ng nagsialis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moises? Hindi baga iisa lang naman yung bayan na, na nagmula doon sa Ehipto na kasama ng pinangunahan ni Moises? Hindi baga lahat ay mga Israelita? Katulad din natin, lahat tayo ay tinatawag na espiritista. Lahat tayo ay tinatawag na tagalunduyan. Di dapat nagkakaisa-isa tayo na isang layunin. Nang sa ganun, makita ng bawat isa, lalong-lalo na yung mga baguhan, ah, maganda pala yung samahan na to dahil nagkakaisa sila. E paano pala kung may tumigas na ang puso, ayaw na makinig ng ebanghelyo? Hindi nakakakisot yun. Sabi pa dito, at sino-sino ang kinagalitan ng apat na pung taon, hindi ba yaong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? Totoo po. Kaya yung mga Israelita, hindi nila na, naka, hindi sila nakarating yung iba doon, doon sa lupang ipinangako ng Diyos kay Moises. Hindi kahit kasi Moises hindi nakaabot doon. Dahil sa pag-aari ng isang bagay na siya, na sa pamamagitan ng kanyang tungkod, hindi, hindi naman siya ang gumawa, kundi ang Diyos sa pamamagitan lang niya, inari niya na ang isang bagay na dapat sana sa Diyos lang ang papuri. Kaya hindi siya nakapasok doon sa kapahingahan din. Ano bang sabi dito? At sa kanino isinumpa niya hindi makakapasok ang sa kanyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsisuway. Ito po, ang mga hindi po talaga uh, makakasumpong ng kapahingahan. Sila po yung mga ayaw sumunod. Yung tinatawag na nagsisuway. Ngayon, paano natin malalaman, paano natin makikilala ang isang tao kung siya'y sumusunod at sumusuway? Kapag oras ng Ebanghelyo, halimbawa, oras ng Ebanghelyo, nandito tayo sa loob, nakikinig ng Ebanghelyo, sumusunod tayo.
Itong ayaw natin makinig, yun ang mga nagsisuway. Kaya kinakailangan natin pag-ingatan ang ating mga sarili na hikayatin natin na dapat dalhin natin dito sa loob para makinig ng Ebanghelyo para hindi tayo maging masuwayin. Ano pang sabi dito? At nakikita natin na sila'y hindi nangakapapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Ngayon po, ang dapat po kasi dito, pinapairal natin sa pagkakapatiran, pananampalataya. Kapag hindi ka na nananalig, wala ka ng tiwala sa Espiritu, wala ka ng tiwala sa kasangkapan, wala ka ng tiwala sa pamunuan, mababaliwala mo na lahat. Ang tawag na doon, masuway. Kaya kinakailangan natin ilagay ang ating sarili sa dapat nating kalagyan. Kung tayo'y tagapangaral ng Ebanghelyo, handa tayo makinig, handa tayong magsalita. Pairalin natin yung kapangyarihan ng Espiritu Santo ang siyang manguna sa bawat isa, nang sa ganon, maging salamin tayo ng ating mga kapatid na nasa kahinaan, na hinahanap pa yung katotohanan. Lalo-lalo na sa mga baguhan, upang sa ganon, makahikayat pa tayo ng mga kaluluwa. Iyan lang naman ang pinaka-purpose natin. Sabi sa Bicol, makapag-inkaminar kan mga tao na makabalik sa Diyos, makapagbalik loob sa Diyos. Kaya, paano tayo, ah, paano babalik loob sa Diyos kung merong mga dahilan upang hindi makapagbalik loob sa Diyos? Kaya, ang kinakailangan dito, hanapin natin yung kapahingahan. Ang pinakasusi ng kapahingahan, huwag kapag matigasin ang ating mga puso, huwag sumuway at sumunod sa kalooban ng Diyos. Siguro po, hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman po ang ating mga karaingan, kailingan man, idulot po natin sa, sa Diyos at ipagkaloob sa atin ang katiwasayan ng ating mga pag-iisip, ng ating kaluluwa, ng ating kalooban. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Magandang umaga po sa ating lahat.